Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang makakatakas itong si Mayumi sa tulong nga ng tauhan ni Suraya, habang itong si Suraya nga ay nakikipag-negotiate sa mga ka-business partner nitong si Mayumi at wala nga siyang kaalam-alam na ito ngang si Mayumi ay nakatakas na dahil nga sa kasamaan nito ngang si Suraya na talaga namang manggigigil ang sino mang makapanood at ang mga netizen sa talagang napakabruha nga ng dating si Moira na ngayon nga ay nasa Binibining Marikit at siya ngayon bilang si Suraya. At ngayon ay talagang mas matindi ang kanyang pagiging kontrabida habang sila nga nitong si Angela ay uh, pinahihirapan na naman ito ngang si Ikit. At dito naman uh, ay natanggal nga ang uh, maskara nitong si Ikit at agad-agad namang sinipa ni Angela upang makita nga ang mapangit na mukha nito ngang si Ikit. At ngayon ay pinagtabuyan at pinagtatawanan siya dahil nga sa mga kasinungalingang imbento nito ngang si Angela, kung kaya't napaniwala ang karamihan sa mga tao nga sa event na kung saan ay na-invite nga ito ngang si Ikit. At dito naman ang isa sa pinakamataas ngang ka-business partner nitong si Mayumi ay pilit ngang binibrainwash nito ngang si Suraya at sinasabi ngang puro na lang si Ikit ang siyang magiging dahilan kung bakit babagsak, kung bakit mawawala ang mga tao at wala na nga magpapatour guide dahil nga si Ikit ay isang uh, tour guide nga sa isang sikat na hotel and uh, resorts dito nga sa isa sa mga negosyo nitong si Mayumi. At ngayon ay uh, nagtatagumpay kaya ito ngang si Suraya na tuluyan ngang sirain ang buhay nga nitong si Ikit. Ngunit ngayon nga ay tuluyan na ring lalaban ito ngang ating bidang si Ikit dahil magkakaroon na siya ng isang uh, mahusay at Kakampink abogada sa katayuan nga nitong ngang si Pia na ex-girlfriend nga nitong si Matthew. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.